Ah, sulat mo po ito, ah. Halika na dito. Pasalamat ka, walang pasok ngayon. Sulat mo na po yan. O, huwag ka magdadabog dyan. Dadabog ka pa dyan. Na. Ah, sulat mo. Sulat mo na po. Sulat mo na agad. Para alam mo na, sabi ni Mami. Bilis na, sulat mo na po yan. Ba't ka naiyak? Ha, ba't ka naiyak po? May nakakaiyak po ba dyan sa sinusulat mo po? Ha?
Hanggang 15.
Oh, bakit? Anong problema kung hanggang 50? Oh, ba't ka naiyak? Buti nga, alam mo na yung hanggang 50 eh. O ano, isusulat mo yun, hindi? Susulat mo ba yan o hindi? Oh. Sulat na. Sulat lang eh. Susulat o hindi? Pati ba naman yan, iiyakan pa.
Sulat na, ang dami pa pang ano dyan eh. Pagkasyahin mo po dito, oh, lagpas-lagpas ka na po. Oh, oh sige, sulat na. <coughs> Talaga naman eh. Bilisan mo na.